Boss. Na kasabaan ta ka.
Oh, sige. Ay, gihulog ang pundo.
Na oh.
Ano yung mga yelong ikog yan, ano?
Tuna, tuna. Yellowfin. Mga yellowfin, anay.
Tugang! <laughs> Ma- mga tuna, tugang! Mga tuna nga ni, yelo ang bundok ba?
Dapat kilo.
Yellowfin.
Kiluhan.
<laughs> Hinay-hinay, boss. Ay, boss, baligyas ka, boss. Hinay, boss ba?
Hmm. Hmm.
<laughs>
Maski singko, bantay ko ako ako ra ha.
Uh. Sa mga boss, uy.
Ha? Easy pa gani?
Ha?
Asa na?
Boss ba yun na ninyo ba?
Okay, naka. Bulis, gulyasan. Usa, unsa man tong usa to? Guwan tong ikog.
Naputol ang ikog.
Pwede pa to?
Isa-isa.
Ano man?
Lain na tong presyo.
Pila yung presyo.
Okay, pastason mo na, di ano.
Diyan na ko bili sa'yo, bro.
Naipit ay.
Napiangan, napiangan. Piangan siya sa pukot. Yat man kayo.
Boss, Ismail ba?
Ay, sig
Kinasikata sa kayo mo, ikaw na may artista sa akong vlog.
Vlog.
Ikaw na ang artista sa akong vlog.
Walang, duar man ta. Dagan ta rin.
Agoy, agoy, agoy.
Mo dili na ako ang aktor sa akong vlog, ikaw na. Iyay.
Yan.
Hindi. Laloon.
Dahil, ila lang dayan.
Di ka dayungan.
Dong, kila mo na dong.
Kilado.
Ito kay tumaw, kumang daw.
Ilo na ako diri.
May, may naman pa di pong?
Di kay piluhon.
Kuha ko rin nagkatulog.
Kato mga gagmay.
Ano si Richard kanina?
Laini, si mama isa.
Ha?
Sa sa lungsod isa.
Tulo tanan?
O tuloy lain sa mga mga tagay sa buging.
Sus, lalato naman naman sa paano.
Tulo eh.
Tugang, may ano, isang isang sakong reyado.
O upat na nilain.
Ditisan mo lang ako tugang, mayilo na pati ini. one thirty lang tugang.
Kasi.
Ilan na?
May disis lang ako kayo mayilo ini, di ka na kani mayilo.
catorce?
Kaya ibalis mo ini sa styrofoam, ha? Mga tres kilos, at tres kilos sa saro.
Pila to? catorse?
catorse.
Bako, bako, ito pundahan, bako. Talagang bako, itong ano, rayado.
Onse media.
Onse y media.
Onse media, catorce.
Oo, rayado. Di. Oh, o kaulay na ini. O ni, ibibigay ini sa imo. O, si Bubong, tapos matamaas.
Ha?
Buraw.
Eh, lalay ini.
Buraw.
Saro.
Eh, ilan, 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 ilan.
Ha? Kuya tugang. Oh, okay, ulay nga nilan. Ulay ni.
Seis y media.
one sixty ang kuya tugang sa
Ate.
Sais media.
Korea.
Onse media.
Pila to ang kadua? Wa pa man na lista.
Onse media.
Nabibiyahe man ako ini sa naman sa tugang.
Onse media.
Onse y media?
Media.
Og sais media?
Hindi ako magsangkat sa kilos tanan.
Onse media, seis media.
Sinanay.
Ha?
catorce o onse media o seis media.
Ika, pirang kaya mo.
Mo ni, mo ni.
Mga sangkat.
Dili, dili.
catorse. Onse media to.
Dili oh.
Media, seis catorse, onse media.
Mata, ito ang buraw.
Ha?
catorse, onse media.
Wa, wala mo na. Wala mo na sulat to.
catorse.
Iya, iya. Sige, sige, sige. Oh, putol.
Kondisyon.
catorse,
Walang buntot. Mari ko ito ang itong kalahati.
onse media, tapos sais media.
Buntot.
Kondisyon. Onse media plus
Oh, iyo. Yun na lang ini sa imong ano. Ini na lang ano
Sais media.
five.
ay, mga tuna pala ninyo.
Seis cuatro.
Tuna.
Tapos ang putol sais kwatro.
Pilupin. Sino mo to?
One aray ko, one thirty nga ni ko ang kilo ko. Ano naman ito kang padala na ini sa biyahe. May, may, may yelo na ini, ha?
No. Ayan sa kuya niya.
O, pe, pira kaya mo ka ini?
catorse, onse media.
Bayad naman ako ito kang kilo. Iyo, sige na.
Ilugos, lima.
one twenty, one twenty nga ni, pero daw naman ako sa yelo to kang. Daw naman ako one fifty na kang kilo. Ano? <laughs> Da eh, da iman, bagay, pira-pira kung sa G C C may five hundred na nga ni.
Sundan ko siya.